Narito na ang P T V Balita Ngayon. Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng disiplina sa mga motorista kasabay ng isinusulong na modernisasyon ng pamahalaan sa pampublikong transportasyon. Ayon sa Pangulo, higit sa pagmoderno sa pampublikong sasakyan, dapat baguhin na rin ng mga motorista ang kanilang pag-uugali at sumunod sa batas trapiko. Dagdag pa niya, ang bagong Pilipino ay dapat disiplinado. May panawagan din siya sa mga P U V drivers kasabay ng kampanya sa Bagong Pilipinas.
Yung mga madamot sa daan, mga nagbababa ng pasahero sa gitna ng daan, mga hindi ginagalang ang bike lane, hindi pinapadaan ng mga ambulansya, pagpapark sa tabi <laughs> ng daan na nagiging obstruction sa daloy ng traffic. Bagong Pilipinos na po tayo, disiplina ang dapat pairalin.
Sa iba pang balita, bumuo na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Legal at Technical Team Z para imbestigahan ang umano'y cyanide fishing sa Bajo de Masinloc. Sa Bagong Pilipinas briefing, sinabi ni B F A R spokesperson Nazario Briguera na nangangalap na sila ng mga testimonya mula sa mga mangingisda. Magagamit niya itong basihan sa pagsasampa ng kaso sa mga taong nasa likod ng cyanide fishing. Una nang napaulat na may ilang dayuhan ang gumamit ng cyanide para manghuli ng mga isda sa Bajo de Masinloc na naging sanhi naman ng pagkasira ng coral reefs at iba pang yamang dagat sa lugar. Agad namang isusumite ng B F A R sa Task Force West Philippine Sea ang report kapag natapos na nila ang investigasyon. Samantala, paimbestigahan din sa Senado ang umano'y nangyaring cyanide fishing sa Bajo de Masinloc. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.